Magandang umaga po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel. Samuel Soriano T V twenty-nine para mag-discuss ulit ng another coins at ito po ay ating hiling mangulikta ng barya. Kaya tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga ang aking mga koleksyon para malaman natin ang kanilang mga presyo kung magkano na talaga. Magandang umaga po sa lahat ng aking mga subscriber. Ayan. Kung saan kayong panig ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking F B page, Samuel Soriano. Lahat po ng mga nakapalo sa akin doon sa F B page ko po, maraming maraming salamat. At yung mga nagsisend po sana ng star, thank you so much din. Ayan, pakipalo naman po sana ang aking F B page, Samuel Soriano. Thank you so much. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel, anyayaan ko sana kayo. At malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video ko, video ko po guys. Meron tayong pag-usapang barya at ito po ay sinaunang barya ng Pilipinas. Ito po ay twenty-five sentimos po, year nineteen seventy-seven ni Juan Luna. Nakapaloob po ito sa Ang Bagong Lipunan series, ayan, year nineteen seventy-seven. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya bago natin makita ang kanyang presyo. Issue po, Philippines po. Period Republic nineteen forty-six up to date po. Type standard circulation coins, years nineteen seventy-five hanggang nineteen seventy-eight. Value nito twenty-five sentimos, Juan Luna. Nakapaloob po ito sa Ang Bagong Lipunan series. Currency piso, nineteen sixty-seven up to date po. Composition niyan ay copper nickel. May bigat lamang itong four grams, may habang twenty-one millimeter. May kapal po naman itong one point seven millimeter. Hugis po, bilog. Orientation niyan, middle alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na ito ng Pilipinas noong January two, nineteen ninety-eight. Number N seven eight three two. Reference number K M two zero eight. Tatlong klase po ang inilabas sa barya na ito. Ito pong year nineteen seventy-seven. Pero itong hawak natin, ito po ay year nineteen seventy-seven, thirty-six percent. Franklin Mint po ito. Ayan. Kung ilang piraso naman ang ginawa ng ating Bangko Sentral sa barya na ito, pinagawa pala. Ayan. Ito po ay twenty-four million six hundred fifty-four thousand piraso po. May price na po ito doon sa ating numista, binigyan na po ng presyo. Yung kanyang extra fine, fourteen pesos, almost uncirculated, twenty-one pesos na. Dako naman tayo sa kanyang presyo, ayan, sa pandaigdigan. Doon sa ating e b dot com, nakakita tayo nagbebenta doon ng six dollars nito. Meron na rin tayo nakita doon na seven point four nine dollars. Yung pinakababa po, pinakamababa pong presyo ay five dollars na. Dako naman tayo sa Carousel P H. Sa Carousel P H naman po, nakakita tayo nagbebenta doon ng five hundred pesos per piece. Nasundan po ito ng two hundred forty pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.